Guys, magandang araw sa inyo guys. Meron tayo gawin dito. Uh, Yamaha Sniper one five five guys. Yan, medyo meron daw maingay dito sa kanyang loob ng makina. Titignan natin. Checkin ng ating mechanic, si Boss King, kung bakit nag-iingay itong Yamaha Sniper one five five yan guys ha. Dinala lang dito ito tumirik. Ayan. Titignan natin mamaya, checkin. Wala pa sa ating si Boss King, may kinukuha lang. Kaya mamaya checkin na yan kung saan may problema, kung bakit maingay ito. May nag-iingay daw. Siguro baka checkin yung kanyang ano, yung kanyang tawag dito. O, yan guys. Checkin natin yung kanyang ano ito, yung kanyang tensioner. Parang doon nanggagaling yung ingay. Kaya mamaya checkin na ni Boss King. Bubuksan na yan guys. Yan guys, bago buksan ni Boss King yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para laging updated kung ay share na yung video at ipopost guys ha. Ayan ha. Yamaha Sniper one five five to guys ha. Ah, wait lang at hintayin natin ating mechanic si Boss King. Okay guys. Ayan guys, nabuksan na yung kanyang ano para doon sa kanyang tensioner. Ayan, tensioner nga may problema. Kaso hindi natin nakita yung tensioner. Nabili na yung may-ari guys. Hindi natin nabutan, pero mamaya titignan natin pag, uh, pagkarating ng may-ari, yung bumibili kasi nagma-, medyo nagmamadali. Kaya hindi natin na-videoan yung kanyang pagtanggal at pag, pag, pagtatanggal itong mga ibang ano, tinanggal. Titignan natin mamaya kung ano yung itsura ng kanyang kanyang tensioner. Tatanong natin kay King kung bakit nagkaroon ng ingay ito at para lumalagitik sa loob ng kanyang makina. Kaya yun ang checkin natin guys ha. Ayan. Hindi natin inabutan. Bumili na yung may-ari. Nagmamadali kasi. Na tumirik lang ito kasi guys, tumirik lang. Kaya, kaya nagmamadali yung may-ari. Baka abutin daw ng gabi. Ayan guys.
Oo, pwede.
Ayan guys to. Ito yung nasira sa kanya. Ito, self-adjuster, adjuster ng ano, tensioner.
Mm.
Yung ipapalit natin ay manual tensioner.
Manual tensioner.
Uh, okay lang, okay lang ba yan? Parehas lang yan. Boss King?
Oo, parehas.
Okay lang.
Hmm.
Ayan, di ito, ito palang dahilan kung bakit nag-iingay, ano?
Hmm.
Ano ba ang itsura ng ano, ingay? Lagitik ba? O ano?
Lagatak.
Lagatak, pak, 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 ganun ba?
Hmm.
O yun guys, ganun ang ingay. Luma.
Tunog ng kadenang nabangga sa bakal.
Ah, tek, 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 tek. Parang ganun, no? Yun guys, ganun. Pagka nakarinig kayo ng ganun, baka may problema ng tensioner nyo guys, ha? Pa-check nyo na agad kasi baka lumala. Kaya ito, ang ating, ang dating nakabit sa kanya, yung self, self-adjuster. Pero yung kabit natin, manual na.
Self-tensioner, oo, ito manual na, ah.
Self-tensioner. Yan, manual na. Kung, kumbaga, kung hindi mo i-adjust, hindi i-adjust yan.
Mm.
Ito, may sariling, ano na, nag-a-adjust na.
May sarili siya, ah.
Nag-a-adjust ng pangkusa, ano.
Ang problema kasi nito naputol ang spring sa loob, oh.
Oh. Ah, ito pala ang dahilan. Naputol yung kanyang spring, guys. Ayan, oh. Naputol yung kanyang spring sa Sa gitna, sa loob ba?
Loob.
Kaya nang ingay, nag-ingay.
Hmm.
Ah, yun guys ha, ito problema nito ha. Kaya pala nag-ingay ito kanyang tensioner, may naputol sa loob ng kanyang tensioner yung spring. Yan. Baka kayo maka-experience ng ganyan guys, uh, lumalagapak yung para bang yung inyong yung inyong kadena ay parang sumasayad sa bakal, ganong klase ng lagapak. Baka hindi nyo masyadong maano, kasi akala nyo kadena lang, yung pala. Yan. Eh, ito yung itsura ng ano. Yan yung ano ay manual tensioner.
Manual tensioner.
Yan. Pero walang magiging problema kahit kabit nila yung ganyan.
Wala.
Kahit dito sa ano.
Mm.
Okay lang yan.
Oo, ito kasi, kaya siya may spring, ganito yan eh.
Oo. Oo. Yan, bibigyan tayong tip. Bibigyan tayong tip ni Boss King.
Ito kasi, oh, di ba, adjust ko ng ganyan, sagad.
O, yan. O, yan, o.
Ayun. Pag niluwagan ko yan, yung spring niya, ipipitik na niya agad yan ng pagganon.
O.
Ngayon, ang spring niya putol.
Ah. O kaya wala na pumipitik.
Oo, putol, kaya hindi na siya pumipitik. Pag yan ay nasira, nag, sa vibrate, umu, umu, um, umuurong yan pag ganon.
Okay. Ah.
Nag-uuti-uti yan ng vibra- sa vibrate, umiikot siya ng kanya.
Oo.
O, di ibig sabihin, pag yan ay nagpitik na ganyan, ito, itong kadenan to, may ano yan dito eh, tensioner.
Oh, may tensioner, oh.
O, yung pinakang natulak sa yung chain guide.
Oo. Chain guide.
Yung natulak sa kanyang ano, ah, timing chain.
Timing chain.
Yung natulak dito sa timing chain na to, aangat yan. Ngayon ito, hahataw nang hahataw yan pag naikot.
Ah, kaya lumalagi, kaya lumalagitik.
Mm-mm. Kaya malagitik.
Pag, pag, nasi, pag nasira yung anong yon.
Oo, pag ito'y tumalo naman, pag kunwari ito, natalunan sila ng kadena, hindi nila pinalitan agad to, hindi nila pinansin yung ingay.
Nakadena. Oh. Hindi na napansin. Oo, pag, na, pag napabayaan.
Mm. Pag natalunan ng kadena yan, hindi natalunan ng kadena, possible tutukod ang barbula, mababaluktot ang barbula, o kaya mabasag ang piston.
Ayun guys, ha, oh. Oh. Ah, malaking po.
Pag nabasag naman ang piston, ang connecting rod nila dito lulusot.
Ah, kumbaga, yung pala, kumbaga pagka pinabayaan nila yung lagitik na yun, dapat pacheck agad nila kasi baka mamaya biglang lumala, yun, tumalo ng kadena, mag-damage ng malaki, pati piston madadamay.
Possible lang yon. Mm. Baka tumalo ng ano. Oo. Mm.
Oo, ano, barbula lahat.
Piston, barbula, lalaki problema.
Ayan guys. Yun guys, ha. Baka kayo maka-experience na gano'n, may lumalagitik, pacheck nyo na agad ng mas maaga. Kasi baka mamaya lumala, gaya ng sinasabi nating mechanic. Baka yung mga barbula nyo, piston, madadamay lahat. Kumbaga, malaki magiging problema.
Oo.
Kaya pagka kayo naka-experience ng konting lagitik lang, pacheck nyo na agad guys. Yun ang tip namin sa inyo guys, ha. Yan, ang naging problema lang dito, itong kanyang ano ay, ayan, Tensioner lang, yun, naputol yung kanyang spring sa loob, kaya lumalagitik na.
Tensioner.
Ayan.
Hmm.
Okay, lumalagapak. Pero pinalit namin dito ay yung kanyang manu, ano ay, manual tensioner.
Ah, manual tensioner.
Yung, yung dati nakakabit ay self-tension.
Self-tension.
Yun guys ha, yun ang pagkakaiba. Pwede yun guys ha, walang pagkakaiba yun. Yung nga lang, talaga kailangan, lagi mo i-ano ito. Di, lagi mo di i-adjust yan, no? Kung ano, hindi.
Pag may nara, pag may nakarinig na na ano, oh, may naramdaman na nanalagitik, mas maganda pa adjust na.
Pag naramdaman, nalagitik, yun, i-adjust agad. Ayun guys, ha, yun ang diferensya lang ng, ng self-adjust at saka hindi self-adjust ng manual exam. Ano, ano? Man, ano? Self-adjust saka manual adjust.
Manual tensioner.
Tensioner, yun. Siyempre, pag manual, ikaw mag-a-adjust. Pag self, kanya-kanyang adjust yun. <laughs> Sariling adjust yun, guys, ha? Yun lang, oh. Yan, ha. Kakabit na. Ano ito, guys, ha? Yamaha, ano nga yan? Yamaha, ano?
Sniper.
Sniper one five five, ano?
Ah.
Ayan, Yamaha Sniper one five five. Lumalagapak. Yung pala, sira ang tensioner rito, guys. Ayan, kakabit na.
Mabatang mabata pa yung bubudol na kayo, ha?
Ayan, guys, kinakabit na yung kanyang ano, ha? Yung kanyang tensioner, ha? Paalala ko ulit, guys, eh, kinabit namin yung tensioner, eh, ano, ha? Manual adjuster, ha? Ang pinalitan, ang, pina, ang dati nakakabit ay self-adjuster. Yan. Tensioner yan, guys, ha? Tensioner pinalitan namin. Yamaha Sniper one five five. Yan. O, kay Dave, kay Kuya Dave pala yan, ano.
Hmm.
Pero kanina, malagitik na malagitik yan.
Lakas talaga.
Eh?
Kaya tinanong na agad sa akin ng driver niya eh. O, saan kaya ito?
Sabi mo na.
Nako, tensioner yan. Sabi ko, dapa na tensioner niya, paano mo na?
Hindi, kay Pipi.
Pagdating ng bae, pag na-traffic, hindi sila makakasuot.
Oo, eh. Oo, yun nga. Saka kaya wala, wala, walang Bombay sakyan ang dala eh. <laughs> Puro, puro motor eh.
Tawa nga nung bumalik dito eh. Sige, sige daw.
Ayan guys, okay na yan guys. Ayan, tinatakbo na lang ni King yung sa ano, sa kanyang tensioner guys. Ayan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V.
Ay, bumab...
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga i-share namin video at post guys. Ayan guys, sana kahit paano may nakuha yung tips sa amin o idea man lang ha. Okay guys, kasi share na yung video. Okay guys.
Ah, oh. Ah, hindi. Old model na.
Old model na rin yan. Ayan guys.
Old model. Case. Resera.
Yun, oo. Yan, ayos na, oh. Kuya Dave. Eh, eh yung may-ari, si Kuya Dave, oh. Yan. Kuya Dave, ma.
I-upload niyo yung kwento niya.
Yun, oh. Kanina ba, malagapak yan.
Aba!
Super.
Para New Year.
Parang New Year. Ayan yung may-ari, oh. Yan si Bossing, saka ito, si Dave. Okay, Dave, oh.
Anong ano yan? Ang pangalan ng inyong ano?
E M V T V. Makakita mo ito kay Dave. Ayan, makakita ka, oh. Tanggalin mo kaya maskara mo para makita ka sa viewers. <laughs> Ayan. Yamaha Sniper one five five to, guys, ha. Ayan. Na, maingay ang makina, maingay. Yung pala ang problema, yung kanyang ano, yung kanyang tensioner. Sira yung kanyang tensioner. Ayan, ito, ito. Ito guys, yung nasira sa kanya, tensioner niya.
Mm.
Kaya pala nag-ingay ito. Ayan. Bigla maingay.
Wala nang natuon sa kadena eh.
Kuya Dave, ano, ano bang klaseng ingay, Kuya Dave?
Nako, para bomba po.
Ha?
Para bomba.
Para to bomba!
Parang bomba. O, oh, ganon. Ayan, ayan, may ari yan, oh. Si Dave. Ayan.
The Great Dave.
Wow, one click na kay Dave. Ayan, si Kuya Dave. Ayan yung may-ari, oh. Oh, wala. Ano kay Dave? Okay ba?
Okay naman po.
Kuya Dave, okay na? Wala na, wala na yung lagitik. Oh, yun, okay na.
Yung may-ari na lang may lagitik.
<laughs> Yung may-ari daw, <laughs> Yan, okay na yan, guys.
May na butas na bulsa.
Okay na, ha? Yamaha Sniper one five five to, guys, ha? Ayan. Yan naging problema lang dito, kaya lumalagitik pala at lumalagapak, parang lumalagitik. Ay, lumalagapak. Yan ang naging problema, yung kanyang tensioner, ha? Nasira yung kanyang self-adjuster. Pero pinalitan namin ng manual adjuster. Okay, guys. Yun lang, ha? Yan. Okay na yan, Reselva. Ayan yung may-ari, si Kuya Dave. Yan. Okay, thank you, Dave.
Thank you, thank you din po.
Ayan, oh. Ayan, labas na. Okay na yan. Tension. Tumirik lang ito, guys, ha. Thank you, Kuya Dave. Thank you, thank you.
Thank you, Kelvin.
Thank you. Okay. Yo, ayos na, guys. Tension na lang naging problema na, ha.
Mabilis na magpatakbo. Isa nga mabilis mag